Anti-aging Food. Ibalik ang oras ng iyong balat ng iyong kabataan sa pamamagitan ng pagkonsumo ng mga pagkaing masustansya at mayaman sa antioxidant. Ang ating dieta ay malapit na nauugnay sa ating kalusugan ng balat at gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagbagal ng mga palatandaan ng pagtanda. At palaging pinakamahusay na magsimula ng maaga at kumain ng pinakamahusay na mga anti-aging na pagkain para sa iyong balat. Ang pagkonsumo ng makulay na mga item sa pagkain ay nagbibigay sa iyong katawan ng mahahalagang sustansya, bitamina, malusog na taba, at antioxidant upang labanan ang mga free radical na pinsala. At kapag malusog ka mula sa loob, makikita ito sa iyong balat. Sa makatuwid, maliban sa pag-load sa iyong skincare routine na may mga anti-aging ingredients, isama ang pagkain na ito sa iyong dieta upang mapanatili ang kabataan ng iyong balat. Pero bago tayo magsimula, huwag mong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para sa mga bagong video. Mahahalagang nutrient na nagpapanatili ng iyong pagiging bata. Ang sariwa at masustansyang pagkain ay naglalaman ng mga bitamina, sustansya, at antioxidant na nagpapanatili sa iyong mga sel na aktibo at pumipigil sa anumang mga sakit na nauugnay sa edad. Ang mga nutrients na ito ay lumalaban sa mga nakakapinsalang free radical na pumipinsala sa iyong balat, kaya binabawasan ang mga palatandaan ng pagtanda ng husto. Ang mahahalagang nutrients ay kinabibilangan ng amino acids. Nagpapasigla ng produksyon ng elastin at collagen, na nagbibigay sa balat ng walang kulubot at makinis na hitsura. Carotenoids, retinol, beta-carotene, vitamin A, labanan ang mga nakakapinsalang free radical. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang mga taong may mataas na antas ng carotenoids, antioxidants, sa kanilang sistema ay may mas bata na balat. Omega-3 fatty acids, mayroon silang mga anti-inflammatory properties, at ang kanilang mga supplement ay nagpakita na nagpapabagal sa proseso ng pagtanda. Polyphenols. Ang pagkonsumo ng polyphenols ay nagpoprotekta sa iyo mula sa UV damage. Ang mga ito ay potent antioxidant at anti-inflammatory agents at may anti-DNA damage. Vitamin D. Pinoprotektahan ng bitamina na ito ang iyong mga cells ng balat mula sa pinsala dahil sa pagkakalantad sa UV, pinipigilan ang mga impeksyon sa balat, at may epektong anti-aging. Selenium. Pinapalakas nito ang mga antioxidant na panlaban ng iyong balat, pinoprotektahan ang mga cells ng balat mula sa pinsala sa UV, at may mga anti-inflammatory effect. Vitamin C. Pinoprotektahan nito ang iyong balat laban sa polusyon at iba pang epekto sa kapaligiran, pinapalakas ang produksyon ng collagen, at nagpapakita ng mga katangian ng antioxidant.
Vitamin E, pinoprotektahan nito ang iyong balat mula sa oxidative stress, kaya pinipigilan ang mga pangmatagalang pinsala tulad ng mga wrinkles, edema, erythema, at pampalapot ng balat. Flavonoids. Pinipigilan nila ang oxidative stress, kaya pinipigilan ang mga palatandaan ng pagtanda. Green tea polyphenols. Ang topical application o pagkonsumo ng green tea polyphenols ay pumipigil sa pinsala dahil sa UV rays at chemical carcinogens. Ang tsaa ay may mga anti-inflammatory properties na pumipigil sa pagkaubos ng antioxidant sa iyong balat. Makikita mo ang lahat ng mga anti-aging nutrients at bitamina na ito sa ilang partikular na pagkain. Narito ang listahan ng mga nangungunang anti-aging na pagkain para sa mas younger looking skin. Fruits. 1. Blueberries. Ang mga blueberries ay mayaman sa flavonoids tulad ng myricetin, quercetin, at kaempferol. Ang mga ito ay mayamang pinagmumula ng bitamina C at K at iba pang nutrients na may anti-aging effect at pumipigil sa pagkasira ng cell. Paano magkaroon? Magdagdag ng mga sariwang blueberry sa iyong mga smoothies para makuha ang buong benepisyo nito. 2. Avocado. Ang avocado ay isa sa mga anti-aging na pagkain na may napakalaking benepisyo sa kalusugan. Ito ay mayaman sa potassium, bitamina A, C, E, at K, at mga antioxidant na lumalaban sa mga epekto ng pagtanda. Bukod dito, ito ay mabuti para sa iyong pangkalahatang kalusugan. Paano magkaroon? Maaari mong i-mash ang mga avocado at gamitin ito bilang isang spread para sa iyong toast o simpleng hiwain ito at idagdag sa iyong pang-araw-araw na salad. 3. Pomegranates. Ang ruby red seeds ng pomegranate ay naglalaman ng mahahalagang compound tulad ng bitamina C, D, E, at K kasama ng selenium, magnesium, at mga protina. Ang lahat ng mga compound na ito ay may anti-aging effect at tumutulong sa iyong katawan na labanan ang mga sakit at ang mga palatandaan ng pagtanda. Paano magkaroon? Magdagdag ng pomegranate sa iyong mga smoothies at salad para sa extra crunch na o maaari mo itong kainin. 4. Watermelon. Ang pakwan ay hindi lamang nagbibigay ng pahinga sa mainit at maalinsangan na mga araw, ngunit pinoprotektahan din nito ang iyong balat mula sa maagang pagtanda. Ang prutas na ito ay mayaman sa bitamina C, E, at K, selenium, calcium, manganese, potassium, protein, at carbohydrates. Paano magkaroon? Maraming paraan para ubusin ang prutas na ito sa tag-araw, ngunit maaari mo itong hiwain ng pa-square, budburan ng paminta at kainin. 5. Tomatoes. Ang mga kamatis ay naglalaman ng lycopene. Ito ay isang non-provitamin A carotenoid na nagpoprotekta sa iyong balat mula sa sun damage.
Bukod dito, ang balat ng kamatis ay may anti-inflammatory effect sa balat ng tao, at ang flavonoids sa prutas ay nagpapabagal sa pagtanda. Paano magkaroon? Ang mga kamatis ay maaaring idagdag sa iyong mga curries, pasta, salad upang mabigyan ng masarap na sigla sa iyong ulam. 6. Figs or Igos. Ang prutas na ito ay puno ng polyphenols at flavonoids na nagbibigay ng mga katangian ng antioxidant. Pinipigilan ng mga igos ang iba't ibang uri ng oxidative stress, kaya pinapanatiling malusog ang iyong balat at malusog na sistema. Paano magkaroon? Gumawa ng fig tarts, hiwain ito at idagdag sa iyong pizza o fruit salad. Maraming paraan upang ubusin ang mga igos. 7. Strawberries. Ang mga makatas na pulang prutas na ito ay isang powerhouse ng mahahalagang micronutrients. Ang mga ito ay puno ng mga phenolic compound na may antioxidant at anti-inflammatory properties. Pinapalakas nila ang cellular metabolism at cell revival, pinipigilan ang oxidative stress at nagpapabagal sa proseso ng pagtanda. Paano magkaroon? Sino ang hindi mahilig sa mga strawberry? Strawberry sa iyong mga salad, smoothies, tarts, at cake toppings, walang kakulangan ng mga pagpipilian. 8. Lemons. Ang mga lemon at limes ay mahusay na pinagmumula ng bitamina C na tumutulong sa pagpapanatiling malusog at kumikinang na balat. Ang bitamina C ay isang mahalagang antioxidant na nagpoprotekta sa iyong balat mula sa mga epekto ng mga free radical. Naglalaman din sila ng mga flavonoid na mabuti para sa balat. Paano magkaroon? Kapag ang mga lemons ay nagbibigay sa iyo ng buhay, maaari kang gumawa ng lemon juice, lemon tarts, iwisik ito sa iyong mga salad o grills, o idagdag lamang sa iyong sariwang prutas ng mangkok pandagdag appetite. Vegetables. 9. Broccoli. Ang broccoli ay sagana sa bitamina C at K1, potassium, folate, at iba pang mineral. Ang mataas na antioxidant na nilalaman ng gulay na ito ay ginagawa itong ultimate superfood na tumutulong sa iyong labanan ang mga palatandaan ng pagtanda. Paano magkaroon? Marahil ang pinakamahusay na paraan upang magkaroon ng broccoli ay sa pamamagitan ng pagpapasingaw nito at pagkatapos ay magdagdag ng kaunting asin, olive oil at suka. Maaari mo ring iihaw ito at kainin. 10. Carrots. Ang mga malutong at malasang gulay na ito ay mahusay na pinagmumula ng beta-carotene, potassium, at antioxidants. Tinutulungan nila ang pagbaba ng timbang at panatilihing malusog ang iyong balat. Paano magkaroon? Maaaring kainin ng hilaw ang carrots o maaari mong gawing juice ito, idagdag sa iyong stir-fry at mga salad at pagkatapos magkaroon nito. 11. Red Cabbage. Kung ikukumpara sa berdeng variant nito, ang pulang repolyo ay mas mataas sa lutein, beta-carotene, at antioxidants. Hindi lamang nito pinapanatiling malusog ang iyong system ngunit pinapabagal din nito ang proseso ng pagtanda.
Paano magkaroon? Ang pulang repolyo ay madaling ihanda. Maaaring gamitin ang hilaw na pulang repolyo sa mga salad. Maaari kang gumawa ng mga atsara gamit ang pulang repolyo o subukan ang isang kakaibang bagay tulad ng paggawa ng patatas at repolyo hash. 12. Spinach. Ang spinach ay isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina A, naglalaman ito ng mga carotenoids, bitamina C, nagtataguyod ng kalusugan ng balat, folic acid, nagpapalakas ng paggana ng cell, at iron, pinapanatiling malakas ang iyong mga tissue. Mayaman din ito sa mga antioxidant na tumutulong sa iyo na maging mas bata ang balat. Paano magkaroon? Igisa ang dahon ng spinach na may langis ng olive at kaunting bawang o iprito ito ng may kaunting low-fat cream cheese. Ang pinakasimpleng paraan ng pagkonsumo ng spinach ay sa pamamagitan ng pagdaragdag ng isang dakot ng dahon sa iyong smoothie at timplahin ito. 13. Cucumber. Naglalaman ito ng 76% na tubig at mayaman sa mga antioxidant na nagpapababa ng oxidative stress sa iyong katawan. Naglalaman din ito ng mga tannin at flavonoid na humaharang sa mga nakakapinsalang free radical. Paano magkaroon? Ang mga hiniwang pipino na may pahiwatig ng paminta, asin, at lemon ay lubhang nakakapresko sa isang mainit na araw ng tag-araw. 14. Kamote. Ang pagkakaroon ng beta-carotene ay nagbibigay sa kanila ng kanilang orange na kulay. Ang kamote ay mayaman sa antioxidants at halos walang taba, carbohydrates, at protina. Mayroon din silang mga anti-inflammatory properties. Paano ito magkaroon? Para makakain ng kamote, maaari mo itong hiwa-hiwain at pagkatapos ay pakuluan o kaya'y inihaw na lang ang hindi binalatan na kamote at pagkatapos ay lagyan ito ng kaunting herb at olive oil. 15. Chaga Mushrooms. Kilala rin ang mga ito bilang mga medicinal mushroom dahil naglalaman ang mga ito ng mataas na antas ng antioxidants. Mayroon silang mga anti-inflammatory properties at pinipigilan ang pagkasira ng cell at ang mga epekto ng nakakapinsalang free radicals. Paano magkaroon? Medyo mahirap para sa mga tao na matunaw ang mga hilaw na chaga mushroom. Kaya, ang pinakamahusay na paraan upang ubusin ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng chaga mushroom extract, na madali mong mabibili, at pagkatapos ay ihalo ang ilang patak sa iyong regular na tsaa o juice. 16. Brussel Sprouts. Pambihira silang mayaman sa bitamina C at K, habang ang bitamina K ay mabuti para sa iyong kalusugan ng buto, ang bitamina C ay isang antioxidant na nagpapalakas ng iyong kaligtasan sa sakit at nagpapanatili ng iyong balat na malusog. Tumutulong ang Brussels sprouts na mabawasan ang oxidative stress sa iyong mga sel ng balat. Paano magkaroon? Maaari mo lamang igisa ang Brussels sprout na may asin at paminta o blanch ito pagkatapos ay iprito ito ng sibuyas at bawang. O simpleng steam. Magdagdag ng kaunting lemon juice, paminta, asin, at feta cheese. 17.
Brinjal. Kilala rin bilang talong o aubergine, ang lilang gulay na ito ay puno ng mga anthocyanin. Ang mga ito ay isang uri ng flavonoids na nag-aalis ng mga nakakapinsalang free radical mula sa iyong katawan, na pinapanatili ang kabataan ng balat. Paano magkaroon? Maaaring kainin ang mga brinjal sa maraming paraan. Gumawa ng isang sawsawan, baba ganoush, iihaw ito at tikman na may kaunting asin, paminta, at tinadtad na sibuyas, o iprito lamang ito sa kaunting mustard oil. Beverages. 18. Green Tea. Ang green tea ay naglalaman ng polyphenols na nagpapalakas ng produksyon ng mga keratinocytes, kaya nagpapabagal sa proseso ng pagtanda ng iyong balat. Bukod dito, binabawasan nito ang pinsala sa extracellular matrix sa iyong balat, kaya inaalis ang mga wrinkles. Paano magkaroon? Ang maagang umaga ay ang pinakamagandang oras para uminom ng green tea. Gayunpaman, siguraduhin hindi ka umiinom ng green tea ng higit sa 3 beses sa isang araw. 19. Red Wine. Ito ang pinakabagong armas na isasama sa iyong anti-aging arsenal. Ang red wine ay naglalaman ng resveratrol, na ginagaya ang mga benepisyo na nakukuha mo sa ehersisyo at isang dieta na mababa ang calorie. Nakakatulong ito sa pagpapabata ng iyong mga sel at pinapabagal ang proseso ng pagtanda. Dahilan para magsabi ng tagay. Paano magkaroon? Ang isang 5 ounce na baso sa isang araw ng masustansyang inumin na ito ay mainam para sa iyong kalusugan. Gayunpaman, ang labis nito ay maaaring masama para sa iyo. 20. Almond Milk, Fortified. Ang almond milk ay may mataas na porsyento ng bitamina E. Ang 28 grams lamang ng almond milk ay nagbibigay sa iyo ng 37% ng iyong pang-araw-araw na pangangailangan ng bitamina E. Pinoprotektahan nito ang iyong balat mula sa mga nakakapinsalang epekto ng mga free radical. Kapag pinatibay, ang almond milk ay nagiging mapagkukunan din ng bitamina D at calcium tulad ng dairy milk. Paano magkaroon? Ang gatas ng almond ay isa sa mga pinakamahusay na pamalit para sa mga gustong umiwas sa dairy. Gumawa ng mga smoothies o simpleng inumin lang ng walang anumang asukal o dagdag na flavor. Huwag pong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong video.